Ang tatlong pinakamakapangyarihang anghel sa kasaysayan ng Bibliya. Alam mo bang mahigit 500 milyong mga anghel ang pinaniniwalaang umiiral ayon sa mga pinagmumulan ng Bibliya, ngunit sa kanilang malawak na hanay ay piling iilan lamang ang gumaganap ng tunay na mahalagang papel sa kasaysayan ng Bibliya? Ngayon ay iangat natin ang ating mga pakpak upang langit at mag-hover hindi lamang sa anumang mga anghel, kundi sa tatlong pinakamakapangyarihan sa lahat ay maghanda upang salubungin ang Arkanghel Michael, ang sugong si Gabriel at ang ikatlong pinakamakapangyarihang anghel sa lahat ng panahon na minsang nabuhay sa langit. Ang Arkanghel Michael ay kilala sa buong banal na kasulatan bilang ang pinakadakila sa mga makalangit na mandirigma ng Diyos bilang pinuno ng anghel, mga hukbo at tagapagtanggol ng Israel. Si Michael ay nagtataglay ng napakalaking supernatural na kakayahan na nagpapatibay sa kanyang katayuan bilang ang pinakakakilakilabot na puwersa para sa kabutihan sa celestial na kaharian. Nakuha ni Michael ang kanyang kakilakilabot na kapangyarihan direkta mula sa kanyang tagalikha. Bilang isang banal na mensahero ng Panginoon, siya ay pinagkalooban ng lakas ng pagtitiis at komat na higit sa sinumang mortal na kawal. Ang kanyang posisyon bilang Commander-in-Chief ng mga hukbo ng langit ay nagbibigay sa kanya ng autoridad sa hindi mabilang na mga anghel na nagsasagawa ng kanyang bawat utos. Higit pa sa kanyang lakas sa militar, si Michael ay nagtatamasa ng isang malapit na kaugnayan sa Diyos na nakatayo sa kanyang mismong presensya. Dahil sa pribilehiyong papel na ito bilang punong mensahero ay ginagawa siyang arkanghel na may walang katulad na karunungan at layunin. Ang Arkanghel Michael ay kilala sa kanyang dakilang pakikipaglaban sa kasamaan sa banal na kasulatan. Sa aklat ni Daniel, siya ay nasangkot sa dalawang napakahalagang salungatan sa celestial na nagpapakita ng kanyang walang katulad na lakas. Ang unang nakita si Michael na nakaharap laban sa prinsipe ng Persya, ang demonic na entity na kumokontrol sa Persian Kingdom. Ang pinakamalakas na labanan ni Michael sa banal na kasulatan dumating kapag siya ay humarap laban sa si Satanas mismo gaya ng isinalaysay sa Judas, ang dalawang arko na magkaribal na pagtatalo tungkol sa paglilibing kay Moses. Ang kanilang labanan ay umabot sa isang crescendo na sinaway ka ng Panginoon bilang matagumpay na mga salita ni Michael habang itinataboy niya si Satanas matapos matalo ang ama ng kasinungalingan.
Pangingibabaw bilang the greatest warrior of heaven sa hinulaang araw ng paghuhukom na kasulatan, nagsasaad na si Michael ay gaganap ng isang mahalagang bahagi sa sukdulang pagtatagumpay ng Diyos laban kay Satanas at sa mga puwersa ng kadiliman kapag ang kanyang kapangyarihan ay kinakailangan karamihan, ang Arkanghel Michael ay muling hahawak ng sandata upang secure na pangwakas na tagumpay para sa kanyang lumikha. Bilang dalawang Anghel Gabriel, ang Arkanghel Gabriel ay pinagkalooban ng mga kakilakilabot na kapangyarihan angkop sa kanyang iginagalang katayuan bilang punong mensahero ng Diyos. Sa lahat ng mga pananampalatayang Abraham, si Gabriel ay pinagkatiwalaan si Gabriel na may pinakamataas na kahalagahan sa pagpapahayag ng mga hula kay Daniel at pagpapahayag ng pagdating ni Kristo kay Maria sa pamamagitan ng mga napakahalagang misyon na ito. Ipinakita ni Gabriel ang kanyang malapit na koneksyon sa banal na pinagmumulan ng lahat ng kapangyarihan bilang pinili ng Diyos Herald na nagtataglay siya ng mga supernatural na lakas na nagpapahintulot sa kanya na agad na humarap sa mga tao at magsalita ng salita ng makapangyarihan sa lahat na ipinahihiwatig ng pamagat ng Arkanghel ni Gabriel. Napakalaking karunungan at autoridad sa loob ng makalangit na ranggo habang hindi inilalarawan bilang isang mandirigma tulad ni Michael Gabriel ay gumagamit ng kanyang sariling kakilakilabot na kapangyarihan ng propesya at panghihikayat sa pamamagitan ng kanyang papel sa banal mga plano na sumasaklaw sa mga henerasyon, ay nagpapatunay sa kanyang sarili na isang pinagkakatiwalaang ahente ng Panginoon na tumutulong sa pagtupad ng mga mahahalagang kaganapan. Ang kanyang angelic wisdom ay tumutulong sa banal sa pag-unawa sa kalooban ng Diyos. Ang ilang tradisyon ng pananampalataya ay nagpapahiwatig na si Gabriel ang gaganap at ang mahalagang papel sa pagtatapos ng panahon ay humihip ng trumpeta hanggang sa araw ng paghuhukom ng signal. Bilang isa sa dalawang anghel na pinangalanan ang isang Arkanghel Gabriel na katayuan malapit sa trono ng pinakamatataas na punto sa mga kakilakilabot na kapangyarihan na angkop sa kanyang posisyon bilang punong mensahero ng lumikha ng lahat.
Bilang tatlo, Lucifer ang kerubin. Bilang isa sa mga makalangit na kerubin na nilikha ng Diyos, si Lucifer ay biniyayaan ng mga kapansin-pansing supernatural na endowment bago ang kanyang kalunos-lunos na paghihimagsik ay sumisira sa kanyang layunin. Kahit na hindi kabilang sa pinakamataas na anghel na si Lucifer ay nagtagumpay sa mga katangian ng kerubin ng kagandahan at karunungan, pagkakaroon ng mga responsibilidad bilang isang tagapag-alaga ng Eden sa pamamagitan ng kanyang papel sa unang nilikha ng Diyos. Si Lucifer ay nagpakita ng mga lakas na angkop sa kanyang posisyon tulad ng husay sa musika. Na kalaunan ay magdadala lamang ng higit pang kapahamakan sa gitna ng mga kerubin na si Lucifer hawak din ang ranggo at autoridad. Ang mga anghel na nagpapakita ng potensyal na pamumuno sa loob ng kanyang orihinal na banal na disenyo, habang ang mga kerubin ay hindi nagtataglay ng lakas ng mga likas na kaloob at lugar ni Archangels Lucifer sa makalangit na kaayusan, ay nagbigay sa kanya ng kapansin-pansing impluensya bago kinuha ng ambisyon ang kanyang pagmamay-ari ng malayang kalooban, bagaman sa huli ay nagbigay daan sa kanyang depekto na nagpakita ng isang kakayahan para sa independyente at ang kapangyarihang impluensyahan ang iba na magbubunga ng kanyang pagbagsak bago ang katiwalian ng kasalanan. Ang banal na mga talento at katayuan ni Lucifer ay itinuro ang isang hinaharap na may layunin at kahulugan habang naglilingkod sa kanyang lumikha sa trahedya na ang Fallen One's Pride ay binago ang mga pagpapala tungo sa isang sumpa na nagpapalihis ng mga lakas tungo sa isang pagnanais para sa supremacy na nagpalayas sa kanya mula sa langit. Ang kwento ni Lucifer ay nagsisilbing walang hanggang babala sa mga panganib ng pagtataas ng sarili sa mga kaloob ng Diyos. Natutunan mo na ngayon ang hindi kapani-paniwalang mga kwento ni Michael Gabriel at Lucifer na umaasa sa kanilang mga halimbawa ng paggamit ng banal. Ang mga regalo para sa mabuti o masama ay magbibigay inspirasyon sa iyo na gamitin din ang iyong mga talento sa paglilingkod sa Diyos at sangkatauhan. Mangyaring i-like at ibahagi ang video na ito ng malawakan upang ang iba ay lumago sa pananampalataya. Salamat!